Sister Juliana. Merong isang priest, nakalimutan ko na anong pangalan nito, pero meron isang priest na sobrang nagdududa siya. Talaga ba na nagiging katawan at dugo ni Kristo ang kinokonsecrate niyang host? Na meron siyang ganun doubt eh, na isang makasalanan na kamay niya na kaya mag-transform no kinokonsecrate niya as real body of flesh of Christ. No doubt siya about the Catholic faith, pero yung transubstantiation na turo ng simbahan, hindi niya yung maarok. Parang hindi siya naniniwala, may, may, may duda siya doon. So meron siyang ganung krisis sa kanyang pananampalataya. So nagkaroon siya ng parang pilgrim, parang pumunta siya sa Rome nun for his pilgrim. And then dahil nga meron siyang ganito pagdududa, he continued to pray to the Lord. Tapos may isang pangyayari sa kanyang buhay na sobrang nagbago sa kanya. During this mass, so parang nag, siya yung nag-host ng isang mass dyan sa Rome. Nung habang tinataas niya yung host during consecration, you know what happened? Yung bread na kino-consecrate niya, biglang, nung pagka-break niya, bigla itong nagdugo. Okay, talaga may nag-flow ng dugo. Hello mga ka-faith! Welcome again sa ating vlog. My name is Brother Adrian Milag and today, uh, gusto ko ibahagi sa inyo ang napakagandang kwento na I'm sure kapupulutan nyo ng aral at inspirasyon at pagmamahal sa Eukaristiya dahil itong ibabahagi ko sa inyo ay dito nagsimula ang Feast Day of Corpus Christi. Kung ikaw ay may pagmamahal sa Eucharist, I'm sure itong kwento na to ay mas lalo pang magpapalalim sa iyo. Amen? Have you ever wondered how one person unwavering faith can lead to a significant change in the Catholic Church? And today, pag-uusapan po natin ang kwento ni Saint Juliana of Liège, isang visionary behind the Feast of Corpus Christi. Kaya stay tuned mga ka-faith at huwag mong palagpasin na panoodin ang buong vlog na to dahil ito ang magpapalalim sa iyo sa debosyon mo sa Eucharist, na ito ang nag-transform sa ating liturgical calendar. Ilarawan natin ang taon na eleven ninety-three. Sa tahimik na lugar malapit sa Liège, noon ang tawag dito Liège, ngayon ay Belgium na. Merong isang batang babae na nagngangalang Juliana ang isinilang. Sa kasamaang palad, siya ay naulila sa murang edad na limang taon at siya at ang kanyang kapatid na si Agnes ay inampon sila ng mga Augustinian nuns sa convent ng Mont Cornillon. Dito sa convent, dito lumago ng pananampalataya si Juliana. Alam nyo, growing up, surrounded by prayer, contemplation, and the sacrament, ang puso ni Juliana was set aflame with the love for God. Bata pa lamang siya ay nakaranas na siya ng mga mystical experience, mga mystical, uh, vision. At yung isa sa mga vision na na-experience niya ay Lubos na nagmarka sa isang maliwanag na buwan na may madilim na bahagi na sumisimbolo sa kawalan ng isang kapistahan na nakatuon sa Blessed Sacrament. Ito ang nagtanim ng malalim na debosyon kay Juliana sa Eukaristiya. So nagkaroon ng vision si uh, Juliana, okay, na nakita siya ng buwan, sobrang liwanag na buwan na merong isang uh, madilim na bahagi. Pinaintindi sa kanya ng Diyos na itong interpretasyon na to, yung, yung nakita niyang vision ay sumisimbolo na wala pa tayong feast day na nakatuon sa Blessed Sacrament or sa Eucharist. Kaya ito'y nagtanim ng matinding debosyon kay Juliana sa Eucharistia. At ito'y nagkaroon siya ng hunger nung nagkaroon siya ng vision na to at yung naging mensahe sa kanya ng Diyos. At hindi ito nakalimutan ni Juliana. As Juliana grew older, her visions became more vivid and insistent. The image of the moon with a dark spot haunted her, compelling her to act. Na gumalaw na siya, na kumilos na siya, nasabi niya na ito sa mga tamang authority yung naging vision niya. She believed that the church needed a special feast to honor the Blessed Sacrament, and she was determined to see this vision realized. Ibinahagi ni Juliana ang kanyang pangitain sa kanyang confessor na si Canon John of Lausanne at kalaunan na naging obispo ng Liege na si Robert de Torret. At isipin nyo yung kanilang pagkagulat at syempre nag-alinlangan sila sa simula nung uh, kinuwento, nung sinabi ni Juliana yung naging vision niya. Syempre yun naman tayo, di ba? Tayong mga tao, yung nature natin, medyo skeptic ka dyan. Medyo, oh, talaga ba? Nagpakita sa'yo si Lord? Ah, talaga ba? Ah, nagkaroon kang vision? Di ba minsan, sino ka para ikaw ang pakita ni Lord? Di ba? Tsaka yung kabaliwan na gusto mangyari ni Juliana na magkaroon ng feast day, di ba? At baguhin ang liturgical calendar, parang ha, ano ka, Santo Papa? Parang ganon, di ba? Kaya medyo nag-aalinlangan yung mga, yung confessor niya dun sa shinare sa kanila ni Juliana. Pero hindi nagpatinag si Juliana na yung kanyang pananampalataya ay talagang matindi. Talagang gustong-gusto niya magkaroon. Ito yung tingin niyang mission at purpose niya na magkaroon talaga ng feast day sa Blessed Sacrament. Itong passion na to, itong apoy na to ay sobrang na- nakakahawa. Very contagious. Diba? Kaya walang pagod talaga si Juliana na siya ay nag-advocate para sa pagtatatag ng Feast of Corpus Christi. Pinangunahan niya, siya mismo, pinangunahan niya ang kanyang pagmamahal sa Eukaristiya. Kitang-kita yun sa kanya ng mga tao. Sister Juliana's persistence began to bear fruit.
One of her most significant supporters was Jacques Pantaleon, who would later become Pope Urban the Fourth. Alam nyo, in twelve forty-six, and Bishop Robert of Liège officially ordered the celebration of the feast in his diocese. This local recognition was a monumental step, but Juliana's vision extended beyond her local community. Alam nyo, yung naging vision ni Juliana ay actually kinamatayan niya yan. Hindi pa rin nagkakaroon ng official yung simbahan na, ng Corpus Christi. Did not end with her lifetime at hindi naman doon naputol at natapos yon. Alam nyo, after her death in twelve fifty-eight, her cause continued to gain momentum. Actually, si Pope Urban the Fourth na uh, formerly Jacques Pantaleon, na dito niya nga shinare yung vision niya na ito, 'di ba? Talagang naging magkaibigan nitong dalawang to, si Juliana at si uh, Jacques Pantaleon, nung archdeacon pa siya ng panahon na yon and became Pope Urban the Fourth, ay talagang na-inspire siya sa debosyon ni Juliana. Very saintly nun talaga si Juliana. At si uh, Pope Urban the Fourth ay nag-issue siya ng isang papal bull na tinatawag na Transiturus de Hoc Mundo in twelve sixty-four, establishing the Feast of Corpus Christi as a universal feast of the Church. And he also commissioned Saint Thomas Aquinas to compose the liturgical text for the feast, resulting in some of the most beautiful hymns we know today like Pange Lingua and Tantum Ergo. Di ba alam natin yan, yung Tantum Ergo, Sacramentum. Di ba? Yan si Thomas Aquinas ang nag-compose niyan. Na-inspire yan dahil kinomisyon siya ni Pope Urban the Fourth. Actually, ang backstory dyan, after five years nung pagkamatay ni uh, Sister Juliana, merong isang priest, nakalimutan ko na nung pangalan nito, pero meron isang priest na sobrang nagdududa siya. Talaga ba na nagiging katawan at dugo ni Kristo ang kinokonsecrate niyang host? Na meron siyang ganun doubt eh, na isang makasalanan na kamay niya na kaya mag-transform no kinokonsecrate niya as real body of flesh of Christ. No doubt siya about the Catholic faith, pero yung transubstantiation na turo ng simbahan, hindi niya yung maarok. Parang hindi siya naniniwala, may, may, may duda siya doon. So meron siyang ganung krisis sa kanyang pananampalataya. So nagkaroon siya ng parang pilgrim, parang pumunta siya sa Rome nun for his pilgrim. And then dahil nga meron siyang ganito pagdududa, he continued to pray to the Lord. Tapos may isang pangyayari sa kanyang buhay na sobrang nagbago sa kanya. During this mass, so parang nag, siya yung nag-host ng isang mass dyan sa Rome. Nung habang tinataas niya yung host during consecration, you know what happened? Yung bread na kino-consecrate niya, biglang, nung pagka-break niya, bigla itong nagdugo. Okay, talaga may nag-flow ng dugo. And he was so amazed at doon ng mga moment na yon, nalusaw ang duda niya at doon siya parang na-convict ng Diyos na wow, this is really the true body and blood of Christ. I forget the name of this priest, pero totoo nangyari to. At ang nangyari nun, etong si yung, yung paring to na nagdududa, kinuha niya yung host, binalot niya sa brown cloth, something like that. Uh, binalot niya yun, tapos tumakbo siya papunta kay Pope Urban the Fourth. Pumu-, pinunta niya kung saan naka, uh, stay si Pope Urban the Fourth. Doon niya pinakita itong Eucharistic miracle na nangyari. At nung panahon na yon, parang, uh, nung nakita mismo ni Pope Urban the Fourth yung nangyaring Eucharistic miracle na yun, nung nagkaroon ng dugo, it turned into to, to real body and flesh and blood. Doon parang ni-remind si Pope Urban the Fourth about kay Sister Juliana na naging kaibigan niya after five years. At ito yung nag-convict sa kanya, na pinaalala sa kanya na kailangan na magkaroon ng Feast of Corpus Christi dahil doon sa pangyayari na yon. Ito yung nag-trigger kay Pope, Pope Urban the Fourth na mag-declare ng Papal Bull para sa Corpus Christi, para magkaroon tayo ng Corpus Christi na naging, uh, feast day for the Universal Church, which will both celebrate the Eucharist and show all these doubt, itong mga nagdududa about the real presence of Christ na mali sila. Si Pope Urban the Fourth, he asked the famous Dominican theologian na si Thomas Aquinas to compose the text for the Mass and office for the new feast. And one year later, in twelve sixty-four, the Church celebrated the Feast of Corpus Christi and has done ever since. Uh, napakagandang story nito, mga ka-faith, itong story na pinagmulan ng Corpus Christi. You know what? I believe na si Lord, kung tayo may mga pagdududa, meron tayong question in our faith, God will meet us where we are. Yes, di ba huwag tayo mahi- mahiya sa Diyos na idulog yan. Kung meron kang doubt sa faith mo, di ba, go to the Blessed Sacrament, diyan ka magreklamo kay Lord, diyan mo sabihin yung mga pagdududa mo, and God will answer you. Even na kahit hindi mo yan marinig, ka-, na kahit parang wala pa siyang sinasabi sa'yo, kahit parang God is so silent, but in His most perfect time, God will meet you where you are in your doubt. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Hindi ako naniniwala na hindi ka sasagutin ng Diyos. At itong story na to ni Sister Juliana, ito'y nagbibigay sa atin ng inspirasyon para sa ating lahat to fulfill our purpose, our calling, our mission, even up to our death, na hindi man makita natin yung, yung parang pangarap mo ay mangyari.
Hindi yun matatapos sa kamatayan mo. I believe na at least, di ba, yung, yung dito sa story ni Sister Juliana na kinamatayan niya pero hindi pa rin nangyaring Corpus Christi in her lifetime, pero nangyari yun after five years. Na ang, ang, ang purpose natin, ang mission natin, this is bigger than who we are. This is bigger than, than ourselves. Na ito ay magbibigay ng impact sa future generation. Kaya mga ka-faith, I encourage all of you, whatever calling and mission God has appointed you, you must fulfill it now at makikinabang ang future generation dyan. Yes, even may, kung may mga nagdududa, even may mga parang mga, uh, persecution, even parang may mga humaharang, if God wants to fulfill it, He will give the providence for it. He will equip you. He will give you all the resources, the connection, and the grace that you need. Amen? So I hope na na-inspire kayo dito sa story nito about Sister Juliana. Hello mga ka-faith! If you want to support the ministry of Sis Carmela, uh, para bilhin po ang kanyang gawang beeswax candle, and kung di ka familiar dito sa bees-, beeswax candle, ito po ay sinabi ng ating mga Catholic saint regarding sa three days of darkness na ito lang daw yung uh, kind of candle na sisindi pag three days of darkness na. <laughs> Pero ito ay isang private revelation, okay? Hindi po tayo fino-force na maniwala dito. Pero kung ikaw ay interested mag-avail ng beeswax candles, and ang beeswax candles naman ay hindi lang naman to for three days of darkness. Kung titignan mo ay maraming benefit din ang beeswax candle kasi uh, pure po siya at natural. So maganda siya sa environment. If you want to avail this beeswax candle, uh, you may contact Sis Carmela dito sa number na makikita nyo dito sa screen. Okay, so paki-text or paki-Viber na lang po siya.